Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ang Boston Celtics pa rin nga na po ang number one team sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang naka-jackpot na nga na po ang Los Angeles Lakers ng bagong trade ngayong season. Sa kabila nga po ng pagiging inconsistent paminsan-minsan ng Boston Celtics ngayong season, ay sila pa rin naman nga po kahit papano ang nananatiling number one team sa Eastern Conference sa kanilang record na twenty-two wins at six losses. Kapag kumpleto nga po ang kanilang lineup, ay walang sino mang kupunan nga po nakakapigil sa kanilang opensa plus samahan mo pa ng napakahigpit na lang depensa, kaya di na nga po nakapagtataka kung mananatili ang Celtics sa tuktok ng standings hanggang sa pagtatapos ng regular season. At isa nga po sa mga rason ng kanilang panalo ay ang kanilang manlalaro na si Derrick White na siyang pinaka-consistent na lang player ngayon sa kanilang lineup sa pag-average nga po nito ng sixteen point five points, four rebounds at five assists sa kanyang forty-nine percent shooting. At ang maganda pa dyan mga katrops, sobrang maaasahan nga po nila ito sa mga crucial moments ng kanilang laro, kaya ika nga'y maswerte nga po talaga sila sa kanya gayong mala superstar nga po talaga ang kanyang galawan sa loob ng court at kaya nga po niyang makipagsabayan kina Jaylen Brown at Jayson Tatum. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang naka-jackpot na nga po ang Los Angeles Lakers ng bagong trade ngayong season. Marami na nga po mga katrop sa mga fans ng Lakers ang napikon na sa patuloy na pagkatalo ng kanilang team ng mga nagdaang araw. Maging ang kanilang front office nga po ay naubusan na rin naman nga po ng pasensya sa kanilang team. Mabuti na lamang at naging desperado na nga po ang kanilang mga superstar na sina Anthony Davis, LeBron James, at ang kanilang mga coaches para manalo na sa kanilang nakaraang laro laban sa O K C Thunder. Kaya naiwasan nga po ng kanilang team na tuloy ang magkagulo at bumagsak sa standings ng Western Conference. Pero sa kabila nga po ng kanilang pagkapanalo, ay hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na hindi na nga po sila gagawa pa ng trade. Sa katunayan, tuluyan na rin naman nga po nilang inoffer sa Chicago Bulls ang kanilang point guard si D'Angelo Russell kapalit ni Zach LaVine. Pero sa ngayon nga po ay hinihintay pa rin naman nga po nila ang magiging desisyon dito ng Bulls sa mga susunod na araw. Yes, kasabay nga po ng pagbabangko nila kay D'Angelo Russell ay tuluyan na rin naman nga po nila itong ibinibigay sa ibang kupunan since aminado na nga po sila na hindi na ganun kalaki o kaganda ang iniaambag nito sa kanilang team at kailangan na nga po nilang kumuha ng bago at mas magaling na player na ipapalit sa kanyang pwesto.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.